EXODO 23 sa talatang 20 hanggang 21. Magpapadala ako ng anghel na mangunguna sa inyo. Pangangalagaan niya kayo sa inyong paglalakbay at papatnubayan hanggang sa lupaing inihanda ko sa inyo. Papakinggan ninyo siya at susundin ang lahat ng sasabihin niya sa inyo. Huwag ninyo siyang susuwayin sapagkat lahat ng ginagawa niya'y sa pangalan ko at hindi niya kayo patatawarin kapag nagrebelde kayo sa kanya. NGAYON..SINO ANG KINATUPARAN NG BINABANGGIT NG PANGINOON NA, "Magpapadala ako ng anghel na mangunguna sa inyo, papakinggan ninyo siya at susundin ang lahat ng sasabihin niya sa inyo"? Sino yung siya na anghel na ipapadala na dapat na papakinggan natin? Ang mga marurunong na leader ng iba't ibang dominasyon ng mga relihiyon ba? O mga tagapagturo ng kautusan ba? Maliwanag na wala ni isa man sa kanila. Kaya dapat suriin at unawaing mabuti ng isang mananampalataya kung sino at nasaan ang kinatuparan ng propesiya na binabanggit sa talata. Abangan ang ipaunawa ng Anak ng Tao ang katuparan ng mga propesiya ng Panginoong Diyos. Siya ay si Elias Arkanghel na pinaglakipan ng Espiritu ng Kristong Panginoon.